Sobrang naguguluhan ako sa video na ito. Bakit ganito? So, ang video na ito para lamang sa mga Muslim ha. Yung mga non-Muslim dyan, pwedeng manood na lang kayo para makakuha kayo ng knowledge or idea about this video. Panoorin muna natin. Okay. Actually, hindi talaga ako makapaniwala. Bakit? Bakit ganun, ano? Okay, pasintabi ha. Sa mga scholar ng Islam dyan, correct me if I'm wrong. Actually, yung aso hindi naman malapit sa kanya eh. Pero what point dito is, yung aso nasa loob ng bahay kasi eh. So, nag-research ako. Ni-research ko dito. Pwede bang mag-alaga ang isang Muslim ng aso sa loob ng bahay? So ito. Ito yung lumabas sa research. Basahin natin. لا يجوز للمسلم تربية الكلب في المنزل إلا إذا دعت الحاجة لذلك كالحراسة، الصيد أو الزراعة. Ang ibig sabihin nun, hindi pwede sa mga Muslim or hindi pwede sa isang Muslim ang mag-alaga ng aso sa loob ng bahay maliban na lamang sa tatlo. Okay, may tatlong way pala ito. Unang-una, kung gagamitin mo yung aso or uh, mag-aalaga ka ng aso dahil gagamitin mo siya pang gwardya mo. Okay? Pangalawa, kung gagamitin mo yung aso na yon sa pangahunting sa mga gubat. Pangatlo, kung gagamitin mo yung aso na yon sa pagiging bantay ng farm. Okay, may karugtong pa dito. Wa illa fa inna tarbiyatah tuqassu min ajri al-muslim kull yawm. Dahil ang pag-aalaga ng aso ay nakakabawas ito ng gantimpala sa isang Muslim araw-araw. Okay, sundan pa natin. Wala yanbaghi tarbiyat al-kilab limujarrad tasliya aw taqlidan lil'adat ad-dakhliya, ad-dakhila. Ang ibig sabihin nun, hindi nararapat sa isang Muslim ang mag-alaga ng aso kung para lamang ito sa entertainment or um, culture or kultura or sabay sa trend, parang ganon, sabay sa uso. Hmm. Ito dito yung explanation niya sa tatlong way na pag-aalaga ng aso ha. Al-halat allati yubahu fiha tarbiyat al-kilab. Yung mga ways na pwedeng mag-alaga ng aso. Hmm. Al-hurasa, unang-una, yung pagiging bantay. Gagamitin mo siya as your personal um, security, parang ganon. Pwede mo ilagay sa bahay. Idha kana hunaka hajat li hurasat al-manzil, mazra'a o matjar. Pwede mong gagamitin yung aso na yun or mag-aalaga ka ng aso, pwede. Kung ilalagay mo siya sa labas ng bahay, tagabantay or tagabantay ng farm or tagabantay ng tindahan. Ito naman yung pangalawa, lis-sayd. Gagamitin mo siya pang-hunting sa gubat. Idha kana al-kalb mudarriban lis-sayd. Kung ang aso ay na-training ito sa pang-hunting sa mga gubat. Hmm. Pangatlong ways, liz-zira'a.
إذا كان الكلب ضروريا لحماية الزرع. Ang ibig sabihin nun, kung ang aso na yon or kung ang pag-aalaga ng aso is necessary or talagang mandatory na mag-alaga ka ng aso para ilagay mo doon sa farm para magbantay. Okay? So, balik tayo sa video. Hindi ko binabash itong taong na to kasi hindi ko siya kilala. Pero as a Muslim, it's something like curious talaga eh. Na-curious ako. Kaya napa-research talaga ako. Is it allowed for us to pet a dog? Parang ganon. So, yun yung three ways na pamamaraan kung paano tayo mag-alaga ng aso. Tayong mga Muslim ha. So, sa mga non-Muslim dyan, um, that's your culture, that's your um, decision, option, or ways na mag-aalaga kayo ng mga aso. But as a Muslim, ito yung mapapayo ko. Huwag na huwag niyong papapasukin yung mga aso ninyo sa loob ng bahay. It is because nakakabawas ito ng mga gantimpala nating mga Muslim araw-araw. So, yun lang. Assalamualaikum.